Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. 5 PM na at syempre ngayong 5 PM, kailangan makuha mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko po. Dahil ngayon pong buwan ng Marso, abay, syempre mga kalaki, gusto ko mapasama ka sa mga napapanalo namin. Ano, napakadami pong nanalo po nung January, nung February at ngayong March. Syempre, ikaw naman ang gusto kong manalo. Sa mga humihingi po ng mga lucky numbers dyan at nagpapakode, eto na po, pinag-aralan ko po ang mga message nyo sa akin. Ito na po mga lucky numbers na ibibigay ko sa inyo. Kaya tutok na mga kalaki. Ang mga lucky numbers po namin na to ay sinumada po natin to kani-kanina lamang po at fresh na fresh para po sa inyo mga kalaki. Kaya ngayon pong alas 5 ng hapon, ang ibibigay ko po tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa inyo. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, tutok na rito. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, ang goal po natin ngayong taon na to ay makapagpanalo po ulit tayo ng jackpot. Ano po? Opo, nakapagpanalo na po tayo ng jackpot. Siyempre, before, hindi naman po kalakihang jackpot. Siyempre po, confidential po ang kanyang pagkatao. Ayaw po niyang i-post. Pero, yung mga napapanalo po natin ng mga 5-digit lucky numbers, mga 4-digit, 3-digit, 2-digit, nakapost po yan araw-araw mga kalaki. Okay, at syempre ito na po, umpisahan po natin mga kalaki. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo dahil ang mga lucky numbers namin na ibibigay sa iyo ay sigurado naman pong kaabang-abang. Kaya, ito na ang mga 2-digit lucky numbers now na. Ang iyong 2-digit lucky numbers ay number 14 at number 16. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 31 at number 25. At ang pangatlo po, number 19 at number 4. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 820. Ang pangalawa po, number 319. At ang pangatlo po, number 628. Ayan. At syempre, isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay, sabi nila bagalan ko daw, kaya babagalan natin. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2, number 3, number 8, at number 6. Yan po yung una. Ang pangalawa, number 7, number 1, number 4, at number 4. At ang pangatlo po, number 2, number 0, number 1, at number 5. Ayan po yung pangatlong 4-digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, tutok na po rito dahil yan po mga lucky numbers na binigay ko ngayon na 2-digit, 3-digit, 4-digit. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at siyempre bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa masusugid po nating mga followers dyan, kung gusto nyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers na pwede nyo tayaan sa STL, sa Lotto, sa Jueteng, sa National at abroad, tutok na po rito. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account ko. Baka po kasi yung iba hindi po nakapollow kasi marami pong gumagaya ng account ko, baka maling account po yung nafa-follow nyo, kaya hindi dumadaan ang Facebook namin sa inyo. Kaya ito na po, i-search nyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po lagi ang followers. Tignan nyo po ang followers. Meron po tayong 332,000 followers po sa Facebook. At meron po tayong second account sa Facebook, Red Parunquin din, na may 50,000 followers po. At syempre po, Aris Gatchalian. At syempre may account po tayo sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre TikTok. Ayan kung saan nagsimula kami ni Lola Carmen. Ang TikTok po namin merong 423,000 followers po. Ayan yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code. At pag nakita ko pong kayo ay comment ng comment, share ng share ng mga video, at heart ng heart mga kalaki, at naka-follow automatic na naka-follow, padadala kita ng lucky numbers na libre. I-check mo yan sa messenger mo, magugulat ka, may libre ka ng lucky numbers. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Ibig sabihin po, sa private consultation, good for 3 months po yan. Ako po magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po na inilalaban mo araw-araw. Okay, wala po itong pilitan. Sa mga may gusto po na sumalit subukan ng galing namin sa mga lucky numbers, mag-message na po kayo sa messenger at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, bibigyan pa kita ng discount kapag nauna ka na magpa-member ngayon pong unang linggo ng Marso. Okay, ito na mga kalaki ang ating mga lucky numbers na ibibigay ngayon. 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 19, number 26, number 20, number 32, at number 38. At ito po ang pangalawa. Number 17, number 12, number 23, number 25, at number 29. Ayan mga kalaki, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ayan, syempre tutok na mga kalaki, ito na po ang unang 6-digit lucky numbers kung saan naglalakihan po ang mga prices ng Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Number 37, Number 14, number 28, number 26, number 34, at number 41. At ito po ang pangalawa, number 19, number 8, number 4, number 25, number 33, at number 42. Okay mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong 5 p.m. Takbo na sa mga suki niyong outlet at make sure po aalagaan niyo ang numero. Huwag niyo po basta-basta binibitawan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time na naman. Shoutout po tayo sa ano to? Kay Ruben Manahan. Ruben Manahan po ng Camiling Tarlac. Ayan, hello po sa mga Manahan family po sa Camiling Tarlac. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin dyan sa Tarlac. Siyempre po, lalong-lalo na sa bayan ng Camiling. Hello po, maraming salamat po. At siyempre po, nagpapabati rin. Happy viewing din po sa mga jeepney driver uli, sa mga driver, taxi driver, jeepney driver, bus driver, tricycle driver po, diyan po sa may Pampanga, Magalang, Pampanga. Hello po sa inyo, shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat. Pampanga na panalo na kita, alam ko. Kaya mga kalaki, kung gusto niyo po na masubukan ang lucky numbers namin, tutok na po rito. At ang lucky numbers namin, ipinopost namin yung mga nananalo. Araw-araw nakapost yan sa Facebook namin, kaya legit kaming nakakapagpanalo. Ikaw, kailan ka ba huling nanalo? Try mo mga lucky numbers namin. Good luck!